Ito po ang buhay sa Japan. Pag nag-i-snow. Snow, snow. Ang lamig! <coughs> Nuubo na ako. <coughs>
Alam ko lilindol yung ano ko eh.
Na, dyan po ang buhay sa Japan. Ang lamig. Ang nag-i-snow. Balot na balot. Totoo po ba lang may snow sa Japan?
Ah, para masla.
Hindi na to pangarap lang. Totoo na to.
Ay, snow! Pwede na ako umuwi.
Nakalagyan mo Kami ni Paul.
Bakit na tayo?
Yeah, yeah, yeah.
Oh, batuhin na yan.
Ito po ang Yuki. Ito po.
Bakit na tayo? Nakuha mo ba yun? Maganda yun ah!
<laughs>
Papatuhin natin kunwari yung ano.
Oh, gagit naman. Gagi!
It's take that time!
Ay, huwag mo kunin yun. Di hahakutin ko mamaya yan. Ayan. Ang buhay po sa Japan. Uy, hindi po ko yan. Gaganunin ko mamaya yan. Aray ko. Yes, may snow pala sa Japan.
Totoo pala to.
Yan po, ganyan po ang mga Pinoy pag nag-snow. This is the first time po na nag-snow na nandito kami. Kaya po, ganyan kasaya ang mga Pinoy. Kagigising lang po niya. Madali, ano, oras na, anong oras na? Alas 7. Alas 7 po ng umaga.
Testing nga natin kung marunong umilag si Ate Ruth.
Ah, nagbabatuhan ng snow. Woo! Yung ang mga taong natutulog, wala ay ko. <laughs> Walang yaka. Sarap! Totoo pala ang snow. Kala ko sa ref lang meron.
Kunin natin yung ref, lagay natin snow.
Uy, kuya, kiniipo Kuya Grace! Papapicture ako, hinahakot na daw.
Huwag ilagay sa lupa, natutunaw.
Oh, sa kotse lang, sa kotse lang.
Videohan mo naman ako, kunyari ako yung
Oh, magbatuhan kayo ni Anthony. Magbatuhan kayo ni Anthony. Tugog! <laughs> Pasok sa tenga.
Pasok sa tenga ko, ayaw ko tanggal.
Pwede na lang. Nakuha ba kasi? Alam mo, matatanda na ng tenga mo yung snow.
Lagi, natawa ako masyado, hindi ko alam kung nakatutok kay Ricky yung video. <laughs> Nakita ko buong buo eh.
Ay, video.
Ricky boy!
Muna ako sa snow.
Matigas ng kamay kayo, <laughs> hindi na gumagalaw.
Ayan po. Yan. Yan po ang itsura ng snow. Kala mo snow sa ref. Yan.
Oh, nakita na kayo ng snow na lumilipad.
<laughs> Snow na ba kayo? Yan. Yan po ang snow. Yan. Nakita nyo po yan. Nakita nyo po yan. Tsaka po yan. Tsaka po ganyan po. <laughs>
Hindi ko nakuha sa teka mo, natatawa ako.
Papasok.
Yan, si Joanna hindi nagpapaputi kasi hindi nakaano.
Ooh. Thank you, Lord. Na-experience ko na po. Kahit hindi po Christmas. Hihi. Where is snow, my snow, my snow.
Hi!
Ano si Edwin?
Ay, Ricky naman, hindi siya makapaglaro. Hi, Snow!
Yes! Yes! Snow! Mamaya yan, pag yan hindi huminto, mamaya, snow. <laughs> Hindi na tayo makalakad.
Panghalo-halo.
Mapagnegosyo ng halo-halo.
Okay na, guys. Thank you.
Sige, sige na iba ko ng hood.